Guys, magandang araw po sa inyo guys. In this video guys, uh, nagluluto ako ngayon ng uh, ginisang gulay, sari-sari gulay. Yan, pina ano ko yung taba, pinalabas ko ang mantika, tapos nilagay ko tong uh, pork pure laman, at saka may kaunting atay para magisa din sila. Yan. So, yung mga gulay ko guys, ano yan, kamote, uh, patatas, um, ano pa, string beans, okra, tapos pichay. Ayan guys, nilagay ko na ang patatas at saka kamote. Kasi yun lang available ko yun guys, available kong gulay guys. Natitirang gulay. Ayan. Lagyan na itong kaunting toyo para may lasa. Tapos asin, paminta. Yan. Takipan saglit. Yan, kumukulo na guys. Ibig sabihin, malapit na maluto. Yan, mamaya ilagay ko yung pinakalas na gulay na ilagay ko yung pichay. Yan. Malapit na itong maglambot yung mga gulay guys, katulad ng patatas, sayote. Ah, mamaya pala may ano, ilagay ko palang ano, okra at saka, yan, okra at saka ah, sayote, okra, string beans. Yan. Sobrang dami to guys na gulay. Siguro dalawang kainan to guys. Ayan. Pag gulay na nga ang ulam ko guys, alam mo ba, ang bilis kong malubusog. Kaunti lang kanin ang kainin ko. Doon ako bumawi sa gulay. Yan. Pichay. Ilagay ko ng pichay. Yan. So, lalong dumadami guys, nilagyan ko pa ng pichay. Kasi maganda pag maggisa ka ng gulay, may mga uh, green leafy vegetables. Tulad sa pichay. Yan. So, kain natin, i-mix natin ng maayos para uh, maluluto ang pichay. Kasi ang, sa bagay, ang pichay guys, mabilis lang ito maluto. <clears throat> Madali lang maluto siya. Eh. Dahon lang eh. Yan.
Kain tayo ng gulay na naman. Mas magandang kung pwede araw-araw may gulay. Oh, actually may, may sahog naman siyang karne para kahit paano lalasa ang luto natin. Yan. Yan. Halatang paluto na guys. Kaso yung ano, string beans, medyo tigas-tigas pa tong string beans dahil may buto eh. Pero kung wala tong buto, mabilis lang tumaluto. Yan. Kailangan pag magluto ta gulay guys, ah, kailangan din natin i-overcook. Kasi pag i-overcook natin ang gulay, katulad ng okra, pechay, ah, iba na ang kulay sa ano, yung mga greeny, mga green na kulay sa gulay. Pangit pag i-overcook. O, takpan ulit. Ayan. Luto na talaga guys. Halatang luto na guys, oh.